Oh guys, merienda muna tayo. Ayan, kape ang merienda natin ngayon. Ayan oh. At saka meron tayong ano yan, utap. Okay guys. Oras ng merienda. Sausaw muna natin yung ating utap sa ating kape bago natin inumin ang kape. Ganito din ba kayo guys magkape? Yung tinapay, isawsaw nyo muna hugasan sa kape bago kainin. Tapos, yung kape na pinaghugasan ng tinapay, inumin. <laughs> Mainit pa. Ganito kasi kami sa amin guys, magkape. Utap gas, crispy. Crispy pa yung utap natin. Hmm, bango. Mabango ang aroma ng kape. Hindi na sana ako magkape kay may ano, maasid. Hayaan mo acid. <laughs> Basta mag magkapagkape. Katapos ko lang maglaba guys. Ayan guys, tinutubuan pala ako dito ng ano oh.
Nunal na kulay puti. <laughs> Tapos ko lang maglaba kaya napagod si Lola. Kaya magkape tayo. Okay guys, thank you for watching. Bye.